Isa ka rin ba sa naiinis kapag may photo bomber sa mga pictures mo, lalo na kapag nag-outing kayo? May solusyon si Google Pixel eight Pro para dyan. Tara, turuan ko kayo. So yun guys, punta lang tayo sa photos. Tapos hanapin niyo na kung anong pictures yung gusto nyo na i-edit natin. So ito yung sa akin. So ayan guys, makikita nyo okay yung pictures ko kaso merong mga photo bomber dito. So, so yan yung aalisin natin. So pindutin nyo lang itong edit. Ito yung Magic Editor guys, ayan. Pindutin lang natin Magic Editor. Ayan, so pupunta na siya dyan. Tapos ngayon, ang gagawin mo lang is circle yung object na gusto mong alisin. So alisin natin to. Ayan. Tapos, pindutin lang natin yung erase. Oh, di ba guys? No. Nawala na. O, di ba guys, isa lang yan sa mga A I features na meron ng Google Pixel eight Pro. This is Gadget Supermarket. See you on the next videos.